Good day guys, magandang hapon. Mamitas ako ngayon ng okra ko kasi napabayaan ko na, may trabaho kasi. Marami nang malalaki, baka magulang na nga siguro ito. Kasi namitas ako ng bulaklak ng bagbagong na nakarang araw. Nakita ko pwede nang kunin, pero yung iba siguro matigas na. Ano, kunin natin. Huwag na natin antayin gumulang pa ng gusto kasi hindi na makakain yan, oh. Ayan, oh. Napabayaan ko lang tong garden ko kasi yung mga tanim-tanim ko dito. May trabaho kasi. Ang pa, oh, malalaki na. Yan. Pero pwede pa yan kasi malambot itong ano. Itong isa malaki na to, hindi na pwede. Ito na lang kunin natin. Pangbinhi ko na lang yan. Kasi every three days dapat magpipitas ka dito eh. Kaya lang mapabayaan ko. Kaya pitasin na natin ngayon. Ayan pa oh. Ayan, iwan muna natin yan para sa sunod na araw. Dalawang araw lang malalaki na naman yan. Meron pa dun sa kabila. Medyo madamo na itong ano ko. Ayan na po. Guys, oh, pitasin na rin natin to kasi binabawas-bawasan na ng mga ibon. Ayan. Kasi nag-video ako mga nakarang araw. Siguro mga apat na araw pa lang. May hinog na ito pero lalong dumami. Kaya lang inu inuumpisa na ng ibon kuhanin. Kaya kuha na rin tayo bago nila maubos. Napapabayaan ko na kasi itong palibot ko. Tingnan nyo yan, dumi oh. Madamo. Guys, update ko kayo pag napitas ko na lahat ito. Kunin ko lang itong pwede nang kunin. Kunin lang natin mga bro yung ano, itong pwede na.
Iniwan ko na yung iba kasi kinudlit-kudlit ng ibon. Kaya mo na para mas kumalat pa, dumami. You know, kung nakita niyo yung may mga pula na yan na ano, yung mga dulo niya wala na. Hindi ko na kinuha. Meron pa naman yan eh. Kasunod pa yung marami pa yan. Mahihinog yan oh. Marami pa yan. Yan na po. Pinitas natin, you know. Gagawa ko ng artem ang tawag nila dito sa Ilocano. Dinagdagan ko nga lang pala dito mga kayari kasi meron din dito. Ayan o. Ayan. Kagandahan dito sa sili na to eh. Ang haba ng buhay niya. Nadaanan mo po ito ng El Nino. Nagkabuwal-buwal yung saging ko pero siya, hindi siya natinag sa init. Mahirap magpitas mga kayari pag wala kang cameraman. Medyo matigas yung ano kasi ng sili. Lalo na itong siling ganito. Matibay yung kapit niya pero pag kinain siya ng ibon, yan na po, marami na po yan. Okay na yan. Hmm, yung dito, wala na po. Yan oh. Binigay ko na kay nanay. Meron pang natirang isa. Ito oh. Yan, kunin ko na lang. <laughs> Yan pa. Itong hinog, kunin ko na rin to. Ay, meron pa pala sa taas. Oh, hindi nila nakuha. No, simple lang yung bunga niya. Hindi halos hindi mo makita, oh. Kunin na natin. Okay guys, hanggang dito na lang. Salamat.